Ganito daw po katuso etong si Chiz Escudero. At kitang-kita na yan ng mga netizens, ng mga kababayan natin, ng taong bayan. Tatandaan at tatandaan yan ng taong bayan. Ika nga, pag talagang nadikit ka sa mga Duterte, mapapasama ka. Ang sunod na matindi ang sama, <laughs> mapapasama, ibig sabihin, ng malala, ay etong si Escudero. Asong Digong ang tawag sa kanya ngayon. Asong Digong. Masaklap, no? Pero totoo, pinili mo yan, choice mo yan. Kasi bilang public official, bilang Senate President, sana inisip mo na yung mga nagluklok sa'yo ay nag-iisip din ng tama. Yung mga nagluklok sa'yo, kung tutuusin ay yung mga may dunong. Oh, noong 2022, tama ba? Oh, yan. Gusto natin si Escudero kasi na mag-complaint ang Kamara sa Supreme Court para daw may dahilan uli siya na hindi matuloy ang impeachment o kaya ay i-delay ng i-delay hanggang eto nga ay hindi na matuloy. Yan. Medyo sinisisi pa na itong isang ito ang Kongreso. Sinisisi na kuno ay influence ng isang Martin Romualdez, Speaker Romualdez, ang nangyari na paglagda ng mga kongresista sa impeachment complaint nga laban kay Sara Duterte. Yan. Bakit niyo po alam agad yan? Ano naman po ang ginagamit niyo ngayon para ma-delay ang impeachment trial? Hindi rin ba influence? Hindi rin ba pamumulitika? Or posible na takot sa mga Duterte? Bakit? Alam niyo na yan. Whatever the Senate decides by majority vote, if you disagree with it, you can question it before the court. Oo, pumunta daw kayo sa Supreme Court. That's how our system works. Hindi naman ito nakukuha ng sapilitan. O, ayan. Kung may paraan or kung may dahilan, ano ba yung sinasabi ko? Kung marami nga daw dahilan, di ba? Para hindi, or gumagawa ng maraming dahilan itong isang ito para hindi matuloy ang impeachment trial. Kung gusto daw, may paraan. Kung ayaw, gagawa ng kung ano-anong dahilan. Good luck.